Yata oh, dako oh.
Ha? Ano yan?
Dako,
Dako nga?
gorilla ko.
Bato? <laughs> Dako nga bato, sinang Pimya. Ari na naman kami sa dagat.
Ay,
Wala nang crabs.
oo. Meron daw, sabi pa ng amo ko.
Ha?
Meron pa daw. Doon daw maganda sa may maraming bato doon.
Kung ang gabi na ni, may crabs pa na.
Oh, isda oh. Ayun, isda oh.
Saan isda?
Ayun oh. Maliit.
Saan?
Ayun oh. Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh, yun.
Di kita.
Maliit nga lang. Ano, yung ang tawag dito, dilis.
Dapat may pusit. <laughs>
<laughs> Ayun, ang pusito dako. Ay. Oh, ayan, tuloy. Oh, di ba? Pumagitna na siya. Pag maingay. Ay, kasi maingay. Di ba?
Chup, Coco. Coco. Chup, chup the crabs.
Help me come finish please.
<coughs> Muntik pa ako masubsob.
Oh my God! Nang! Dali! Ah! Sakit! <laughs> Oh my God! Ang sakit! Ang sakit! Ay! Visit ka! <laughs> Oh my God! Aray! Gamay! <laughs> Aragay! Ano ba pala? Kunin mo! Kunin mo! Ay! Aragay! <laughs> Palak ako ha?
Eh.
Hindi palak-palak kasi.
Sige, magpakasaya kayo ngayon. Mamaya, bukas. Kakainin na kayo. Yung sa noo ko, may bukol-bukol.
Ayan, ito na yung huli namin. Lulutuin na sa garlic. Ayan, lalagyan natin ng seven up. Ayan guys, malapit na maluto yung aking crab with garlic with seven up. So yan guys, luto na. Yan, yummy.